Naglabas ng babala at alert level ang PHIVOLCS ngayong gabi matapos sumabog ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island.
Ang Pilipinas ay nasa bahagi ng Pacific Ring of Fire kung saan maraming mga aktibong bulkan. Sinasabing higit sa 50 ang mga aktibong bulkan sa ating bansa at karamihan dito ay malapit sa tinitirhan ng mga tao. Kaya sa bidyong ito ay aalamin natin ang 5 pinakamalakas na pagsabog at pinakamapanganib na bulkan sa kapuluang Pilipinas. Number 5, Mount Bulusan, Bicol Region. Ang Mount Bulusan ng Sorsogon ay may taas na 1,565 meters. Mahigit ng 15 times pumutok ang Mount Bulusan simula 1852 at napakaraming tao ang naapektuhan. Huling pumutok ito noong 2016 na iniakyat sa Alert Level 1 at nitong June 2022 ay nakapagtala ng iilang phreatic eruption, ashfall, volcanic earthquake. Ang Mount Bulusan ay napakamapanganib, kaya itinuturing ito na pang-apat sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Number 4, Mount Kanlaon, Negros Provinces. Ang Bulkang Kanlaon ang pinakamataas na anyong lupa hindi lamang sa probinsya ng Negros, kundi maging sa buong Central Visayas. Ito ay may taas na 2,465 meters. Isa sa mga gustong puntahan ng mga travelers ay ang tuktok ng bulkan dahil sa ganda nito. Pero napakamapanganib. Gaya ng nangyari noong 1996, may 24 na estudyanteng hikers ang nagpunta nang bigla itong sumabog. Nailigtas ang iba, ngunit tatlo ang nasawi sa trahedyang ito. Napakaaktibo ng Bulkang Kanlaon at sinasabing 30 mahigit na itong pumutok. Kaya ito ang isa sa itinuturing na pinakaaktibong bulkan sa Visayas at pangatlo naman sa buong bansa. Number 3, Bulkang Taal, Batangas. Ang Bulkang Taal ay isa sa pinakamababa at kakaibang bulkan sa mundo dahil ito ay complex volcano na may 47 craters at isang malaking kaldera na napalilibutan ng lawa. Nagtala na ito ng 34 recorded historical eruptions at ang pinakamatinding pagsabog nito ay naganap noong 1754 na kung saan ang pagsabog nito ay tumagal sa 7 buwan. Tinatayang 6,000 katao ang nasawi Noong 1911, mahigit sa 1,300 ang nasawi dahil sa tindi ng pagputok ng Taal Volcano. At huli itong sumabog noong January 2020, isang malakas na pagsabog kasabay ng pagbuga ng abo, lava, paglindol, kaya itinaas ito sa Alert Level 4. Nagkaroon din ng volcanic lightning sa itaas ng bulkan at libo-libong residente ang naapektuhan ng pagsabog na ito. Kaya naman ang Bulkang Taal ang itinuturing na pangalawa sa pinakaaktibong bulkan sa ating bansa. Number 2, Bulkang Mayon. Ang Mount Mayon ay matatagpuan sa Albay. May taas itong 2,463 meters. Nakilala na isa sa magandang tanawin sa ating bansa dahil sa malaperpekto nitong hugis apa. Dahil na rin sa kagandahan nito, dinarayo ito ng mga turista. Sobrang ganda pero napakamapanganib na tanawin. Tinatayang mahigit 50 times na rin itong pumutok at ang pinakamatinding pagsabog nito ay naganap noong February 1, 1814, kung saan umabot sa 1,200 mahigit ang nasawi sa pagsabog at halos mabura ang lugar ng Cagsawa at ang bell tower na lang ng simbahang Katoliko ang natirang alaala. Noong 1897 naman, naganap din ang pinakamahaba at tuloy-tuloy na pagsabog nito. At noong 2006, libo-libong residente ang inilikas dahil sa pagsabog nito. Nagdulot ng mudslides, bunga ng malakas na bagyo, ang Bagyong Dorian. Kaya terrible ang kaganapang ito na kumitil sa higit 1,000 katao at ang Mount Mayon ay muling sumabog nitong 2013, 2014, 2018 at patuloy na binabantayan ng PHIVOLCS dahil ito ang itinuturing na pinakaaktibong bulkan sa kapuluang Pilipinas. At ang ating number 1, Bulkang Pinatubo. Sino ba naman ang makalilimot sa isang makasaysayang pagsabog ng bulkan sa Pilipinas? Dahil noong June 15, 1991, naganap ang isa sa pinakamatinding pagsabog ng bulkan sa nakalipas na 100 taon na naganap sa isla ng Luzon sa Pilipinas, ang pagputok ng Bulkang Pinatubo. Ang Mount Pinatubo ay may taas na 1,485 86 meters at makikita sa bulubundukin ng probinsya ng Zambales at bahagi din ng Tarlac at Pampanga. Ang bulkang ito ay silent but deadly. Hindi gaya ng ibang bulkan na maraming history ng pagsabog. Ang Mount Pinatubo ay kakaiba dahil napakahaba ng panahon ng pananahimik nito bago ito pumutok. Isang magandang tanawin kung ituring, ngunit napakamapanganib. Ang pagsabog nito noong 1991 ay natala sa kasaysayan na isa sa pinakamalakas na pagsabog ng bulkan sa buong mundo. Umabot kasi ito sa level 6 o BEI 6, isang batayan ng pagsukat kung gaano katindi ang pagsabog ng isang bulkan. Ang siyudad sa Angeles ang sumalo ng galit ng bulkan. Ang mga tulay at kabahayan ay nasira, natabunan ng mga abo at nag-epekto pa ng lahar sa maraming mga lugar. Kaya libo-libo ang mga lumikas at kumitil ng mahigit 800 katao. Ang pagsabog na ito ay nagpababa din ng temperatura ng mundo at nakasira sa ozone layer sa mga usok na ibinuga nito. Ang 1991 Mount Pinatubo Eruption ay isang Plinial eruption na pinakamalakas na uri ng pagsabog ng bulkan dahil sa tuloy-tuloy na pagbuga ng gas, magma at patuloy na pagdaloy ng lava sa bulkan. Ang pagsabog na ito ang pangalawa sa pinakamalakas na pagputok ng bulkan sa 20th century sa buong mundo. Ikaw, anong bulkan para sa'yo ang pinakamapanganib? E-komento mo naman ito sa ibaba. Ugaliing maging handa, anumang sakuna, magpakabait at laging tumawag sa may likha.